Mga Katibayan ng Pagkapropeta ni Propeta Muhammad. Katapatan at Integridad. Si Muhammad ay kilala sa kanyang mga tao bilang AS Sadiq Al Amin, ang Katotohanan at Mapagkakatiwalaan. Bago ang Islam, hindi siya kailanman nakilala sa pagsisinungaling at binalaan laban sa hindi katapatan. Kawalan ng Kaalaman at Kakulangan sa Naunang Kaalaman. Si Muhammad ay walang pinag-aralan, hindi marunong magbasa o magsulat, at nanatiling gayon sa buong buhay niya. Bago tumanggap ng banal na paghahayag, wala siyang kaalaman sa relihiyon o pamilyar sa mga naunang banal na kasulatan. Ito pa rin ang nangyari sa unang 40 taon ng kanyang buhay. Mga natupad na propesya, hinulaan ni Muhammad ang mga pangyayari tulad ng mga tagumpay na makakamit ng kanyang komunidad, ang pagbagsak ng mga tiranikong imperyo tulad ng sa Persia at Roma, at ang pagtatatag ng Islam sa buong lupain. Ang mga pangyayaring ito ay eksaktong naganap tulad ng kanyang hinulaang na tila siya ay nagbabasa mula sa isang bukas na aklat ng hinaharap. Nagpropesya rin siya ng maraming pangyayari na naging tao sa ating panahon, tulad ng ang pagkamatay ng mga iskolar, ang laganap na kamangmangan, nadagdagan ng mga pagpatay, ang paglitaw ng mga pagsubok at lindol, panggagaya sa mga di mananampalataya, ang pagpapalawak ng mga merkado, ang paglaganap ng mga pagbabawal tulad ng pagpapautang na may interes at pakikiapid, mga babaeng lantarang nagpapakita ng kanilang kagandahan, dating mga mahihirap na tao na nakikipagkumpetensya upang magtayo ng mga grand structures. Ang Quran, isang himala sa panitikan. Si Muhammad ay binigyan ng isang talata na walang kapantay sa pagsasalita at kalinawan. Hinamon ng Quran ang mga makatang Arabo at lingwista sa kanyang panahon, na kilala sa kanilang kahusayan sa wika, na gumawa ng kahit isang kabanata na katulad nito. Sa kabila ng kanilang kadalubhasaan, nabigo sila. Hanggang ngayon, wala pang nagsasabing ginagaya ang pagsasalita, istruktura o kadakilaan ng Quran. Halimbawa ng katangian, ang buhay ni Muhammad ay nagsisilbing praktikal na halimbawa ng katapatan, awa, kabaitan, katotohanan, katapangan, at kagandahang loob. Iniwasan niya ang lahat ng bisyo at makamundong tukso, hinahangad lamang ang kasiyahan ng Diyos sa kabilang buhay. Lagi niyang iniisip ang Diyos sa lahat ng kanyang mga kilos at pag-uugali. Pag-ibig ng kanyang mga alagad, ang Diyos ay nagtanim ng malalim na pagmamahal kay Muhammad sa puso ng mga taong naniniwala sa kanya. Ang kanyang mga kasama ay handang isakripisyo ang kanilang buhay, mga magulang, at kayamanan alang-alang sa kanya. Kahit ngayon, malalim ang paggalang at pagmamahal ng mga Muslim sa kanya, kadalasan ay handang isuko ang lahat para lang makita siya minsan. Natatanging pangangalaga sa kanyang pamana. Walang ibang talambuhay na napangalagaan na kasing komprehensibo ni Propeta Muhammad. Siya ang pinakamaimpluwensyang tao sa kasaysayan ng tao. Binabanggit siya ng kanyang mga tagasunod tuwing umaga, gabi, at maraming beses araw-araw na nagpapadala ng mga pagpapala sa kanya dahil sa tunay na pagmamahal.